Ito mga kuys, mainit-init pang balita. Niyabang na ng Meralco Bolts ang import nilang si Akill Mitchell matapos ang halimaw na performance sa E A S L at ang plano ng Ginebra na kumuha ng isang big man sa pagpasok ng Commissioner's Cup. Eh talaga nga naman na magugulat kayo dito. At itong inopen trade ng Talk and Text na si Mikey Williams eh hanggang ngayon nga raw mag-uumpisa na lang ang Commissioner's Cup eh wala pa rin gumagalaw ng baso para sa player na to. At yan yung pag-uusapan natin sa video na to mga kuys. Una, itong Meralco Bolts, pinakita na kung gaano kaganda ang reinforcement ng bago nilang import na si Akill Mitchell. Sa nangyaring debut nga nito sa E A S L, eh nakuha agad nga raw nito ang una nitong panalo sa comeback win nila kontra sa Busan. Sobrang taas ng kumpiyansa ng Meralco coach sa import na to. Mabilis ang team chemistry at connection nga raw ang pinakita nito at sobrang impressive nga raw ng newly import na to ng Meralco Bolts. Nag-produce lang naman ng thirty-three points and twenty-two rebounds sa unang debut nito kasama ang kanyang team na Meralco Bolts. Ngayon pa nga lang daw kontra sa ibang country ng E A S L League eh nagpakita na nga raw ng kakaibang gilas ang import na to and what more pa nga raw sa magiging kampanya nito sa Commissioner's Cup. At ayon nga dito kay Coach Luigi Trillo, ang magandang araw dito kay Akill Mitchell ay ang experience nito as a professional player at alam nga raw nito kung paano ipapanalo ang kanyang team sa laban. Like Allen Durham sa former import ng Meralco at may pagkakahalin tulad nga raw talaga ang dalawang import na ito sa isa't isa. Sa kabilang dulo, punta tayo dito sa Barangay Ginebra. Nagpaplano ng araw ngayon ang mga to ng mas mabigat pa nilang lineup sa pagpasok ng Commissioner's Cup at magkakaroon nga kaya ng malaking pagbabago ang roster na to ni Coach Tim Cone sa pagpasok ng bagong conference na to. Dahil una na rin sinabi ng mga ito na ngayon nga ay kailangan nga raw nila ng mga young and talented big man sa lineup na to. Lalo hanggang ngayon nga raw ay wala pa ring update kung makakapaglaro sa Commissioner's Cup itong sila Malonzo at Jeremiah Gray. Isa pa itong pagsabay nga raw ng FIBA Asia Qualifier game dito sa opening ng Commissioner's Cup. So itong si Japeth Thompson at Justin Brownlee ang maaaring mawala sa pag-uumpisa ng Commissioner's Cup. So malaking problema nga raw kung walang magiging kapalit ang tatlong player na to sa roster ni Coach Tim Cone. Kaya nga ngayon ipaniguradong kailangan nga raw ng mga ito ng isang power forward at isa sa tinitignan nga raw nila dito, itong si Kate Saldiva na maaari nilang kunin sa trade kontra dito sa Converge at ito ngang si Troy Rosario na isa sa pinag-usapan na rin natin sa video ko na nauna na maaaring pumirma nga raw ng contract ngayon sa Gin Kings. Yan yung mga posibleng adjustment nga raw na maaaring mangyari para dito sa Ginebra sa pagpasok ng Commissioner's Cup. So ang dami nga ngayong plano ng Ginebra para mas palakasin pa sa Commissioner's Cup ang kanilang team at isa sa mga yan ay kumuha ng matinding big man na maaari nilang isabay pagdating sa pagiging dominante sa ilalim.
At ito nga si Mikey Williams, after ng ginawang move ng Tropang Giga na i-open trade ang guard na to, eh ilang weeks na lang nga raw mag-uumpisa na nga lang raw ang Commissioner's Cup. Pero wala pa rin nagiging balita kung saang team maaaring mapunta ang guard na to. Kahit rumors nga eh wala nga raw na naglalabasan at walang nagpapakita ng magandang deal dito kay Mikey Williams. Una na rin binalita na hindi nagkasundo ang Ginebra at Talk and Text sa maaaring trade na to. At hanggang ngayon nga raw eh wala pa rin nangyayaring trade dito kay Mikey Williams. Kaya nga hanggang ngayon nga eh open for trade pa rin itong si Mikey Williams. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng P B A and mga teams, even players, eh mag-comment down ka na at patuloy na suportahan ang aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.